Ano sira, tay? Ano sira motor mo?
Kaya tumigil eh.
Tum- biglang tumigil?
Oo.
May gas pa po ba?
Ha?
Meron pang gas?
Meron. Kaya pinalitan ko na spark plug eh. Ayaw pa rin.
Spark plug? Ayaw pa din?
Ayaw pa.
Saan ka pa ba uuwi, tay?
Ha?
Saan ka pa ba uuwi?
Doon pa sa Garden Villas.
Biñan?
Hindi, Garden Villas.
Garden Villas? Anong sa may sakop nun? Santa Rosa? Santa Rosa pa? Naku, ang layo mo pa tay. Andito ka pa lang sa Biñan eh. Ah, ganito na lang tay. Ahatakin kita pa uwi sa inyo. Malayo pang lalakarin mo. Nandito ko pa lang Biñan, Laguna eh.
Ay, hindi. Hinihingal na.
Ha?
Hinihingal na.
Ay, hinihingal ka na? Ah, hatakin na lang kita tayo pauwi sa inyo para hindi ka na mahirapan magtulak. Malayo pa Santa Rosa, Laguna rito eh. Ah, tara, tara. Alin po? Ay, hindi. Meron na po ako.
Baka mahal lang singil mo.
Po?
Baka mahal ang singil mo.
Ay, hindi pa ako naniningil, sir.
Ha?
Hindi pa ako naniningil.
Ay, ikaw ba yung nasa YouTube?
Ah, <laughs> ah,
Yung pag, pag may nasisiraan, tumutulong ka? Ikaw ba yun?
ah, ah, baka kamukha ko lang yun, sir.
Kahit hindi ka mukha, basta ganun ka, okay lang.
Okay. Tay, palagay dito yung ano, address mo para alam ko kung saan tayo liliko.
Ano, ah, Malusa, Garden Villas.
Ito, sir, oh, Garden Villas three, Phase five.
Phase three lang.
Phase three? Ito to, Phase three. Ang daan natin, Santa Rosa City Hall.
Oo.
Tama po, no? Santa Rosa City Hall. Okay. Sige tayo, uh, bali sa gilid lang tayo, tapos daan-daan lang tayo tayo eh. Okay. Okay ka na, tay? Kaliwa dito, no?
Nangyari? Nangyari na? Baterya?
Magkasunod tayo ah.
Ayun nga.
Dito na kayo, tay?
Oo.
Kasi namatay?
Ah.
Namatay talaga?
Oo.
Buti may dala siyang ano, alambre.
Oo nga eh. Kasi ano eh.
Sa, paano mo na natagpuan ng dada, boss?
Ah, nasa Biñan po ako, nagmomotor ako. Nakita ko siya, nagtutulak
Inaakay yung motor.
Taga saan ka?
ng motor. Eh, hinihingal na raw siya pagtutulak eh. Kaya hinata ko na lang siya papunta Santa
Taga saan?
Oh, salamat po.
Rosa.
Taga saan ka?
Ah, taga Binangonan Rizal po.
Ay, layo.
Ah, ay, may pinuntahan po kasi ako sa Biñan na warehouse sa Liip.
Pero sa Biñan niya nakita ang dada.
Eh, pauwi na akong Binangonan.
Ano kayo, boss? Lalamove? Ah, nag-ano ka?
Pauwi na akong Binangonan, nakita ko siya, tulak-tulak niya yung motor. Eh, hinihingal na daw siya pagtutulak eh. Ah, tay, paano?
Teka, teka.
Tutuloy na ako, malayo pa ako, Binangonan Rizal pa ako eh.
Teka, teka. Teka, teka. Paku, picture muna tayo. Teka, inumin mo muna ito.
Ah, salamat po, salamat, salamat.
Para magka...
Eh, tutuloy na po ako na eh, kasi malayo pa ako, Binangonan Rizal pa po ako eh.
Ah, oh, Binangonan nga.
Opo, eh.
Kasi magkasunod kami niyan eh. Sabi ko, nakakailang
Ah,
Kasama kami. Galing kami Taguig.
stoplight na.
oo.
Sabi ko, nakakailang go na go. Wala pa. Ang tagal-tagal ko.
Oh, doon nga po bago mag-stoplight, nandun siya ko siya nakita. Pag go ko nung stoplight, nakita ko siya, tutulak ng motor.
Kasi nakita ko sa, ano, ayan, kasunod ko na eh. Tapos nag-go na nga kami.
Ah. Ah, okay. Paano tayo? Ah, mauna na pa ako.
Na, na, nakuha mo na pangalan niya. O, pang gasolina, pang gasolina.
Panggasolina lang. Pang, hindi, hindi.
Ay, nako, okay na ho yan.
Hindi.
Okay na yan, men.
Hindi, sige, panggasolina lang.
Marami pong laman.
Hindi,
Hindi, sige
Okay na.
sige.
na.
Hindi.
Hindi po ako tumatanggap na eh.
Ayan,
Hindi, sige
<laughs>
ayan.
na, sige na.
Nay, pasensya ka na, Nay. Hindi kasi ako tumatanggap ng pera, Nay.
Ay, hindi, hindi. Hindi, sige.
Okay na po yun.
Hindi, panggasolina lang.
Ang mahalaga eh, nakatulong tayo. Sige na, tay.
Sige na.
Panggasolina lang eh.
Sige na, tay. Hindi po kasi ako tumatanggap ng pera, tay.
O, sabihin mo pangalan mo. Sabihin mo pangalan mo.
Ah, Nas po, Nas.
Ah, parang anak ni ano.
Nas?
Nas. Opo.
Oo na.
Paano, tay, tutuloy na ako. Ah,
Paano?
Thank you ah.
ako'y malayo pa, Binangonan pa po ako eh.
Paano? Paano? Hindi na ako papasalamat.
Sige, salamat
Ayaw mo.
Ah, okay na po yan, tay.
ah.
Ang mahalaga, nakauwi ka.
Ah, sige, sige. Salamat. Maraming salamat, ha.
God bless you.
Ah, salamat po, salamat.